Andito nga pala ako sa ilalim ng puno ng mangga at pasarap-sarap ang buhay kahit paminsan-minsan lang ay ano. Kaya ay na. Meron nga ni ditong mangga, marami nga pala yung bunga na yan. Oh. Sarap nga tumambay dito sa ilalim kasi malamig. Tapos medyo mahangin pa. Tapos maririnig mo pa din yung mga tilaok ng manok. Tapos yung ibon. O ay kasarap man din magmuni-muni. Ay maya-maya man din ay tulog na. Diyan nga ni pala, akala mo ako'y alitsunin ay oh. Meron pang patungan ay. Pero hayain mo na. Ganyan talaga para pampausok yan doon sa mangga. Para lalong bumunga ano. Kasarap-sarap baga ng hangin din eh. Sarap matulog eh. Pag garni naman kasarap ang hangin. Eh pag nasa loob ka ng bahay, para kang alitsunin eh. Oh, naririnig niyo naman yung manok na yun. Mamaya tinola na yun.